Mga katabang, no, nga kani akong bag di gid mo kapalit ani, tag 50,000 gid ni kining bag nya. Kani pud akong aritos, di pud mo kapalit ani, mahal pud ni kay tag 100,000 ni. Nya kamo, no, kanang ayaw gyud mo pangandoy, pamubo-mubo pud na inyong pangandoy. Bisa magunsa mo, di gid mo kapalit ani akong bag, tag 50,000 gid ni. Akong aritos tag kuan gini 100,000 na magsang magunsa pa mo, di gid mo kapalit ani. Ako ra gyud makapalit ani. Na mao pa gini makapadala na ko og kanang kuan, kanang arte, no. Hawa oh. Gwapa kay ko ani tan-awon nya kamo mo katabang gina. Bisag magunsa pa mo paningkamot, dili gid mo ani kaabot. Tag 50,000, tag 100,000 akong arito. Na bisag magunsa pa mo, di gid mo kapalit. Nang bisag magunsa pa mo paningkamot. Nya, kana pud inyong pangandoy, pamubo-mubui po na ninyo ay po mo pag pangandoy og kanang dinagko, purag ako ra magiguroy makaabot ani. Tag 50,000 ang bag. Na akong aritos tag 100,000.